Shout out, sige, salita muna. Kaya may first class yung mga huli yan eh. Ay, aray mo! <laughs> Ayan guys. Ayan.
Manghuli kami ng pulutan.
May dala-dala kami sako eh. Hirap na hirap na kami sa buhay namin.
Huli.
Ano, kami nangangalakal. Nangangalakal kami guys.
Para kami sila na ito. Para kami sila. Kakalakal sa tabi dagat.
Yan pala yung kasama natin si Paring Bogs. Yan. Shout out. Outing naman ha. Ikaw, tandaan mo ha. Huwag puro trabaho. Kailangan mo rin mag-relax. Hindi naman tayo nayaman. Trabaho tayo ng trabaho. Hindi naman nayaman. Anak ng titing na yun. Mamamatay lang tayo ng kakatrabaho. Kailangan mo rin mag-enjoy. Tandaan mo yan ha. Yan. Peace. Yan o. Yan.
Pagbatad naman talaga yan.
Okay, makakahuli ba tayo?
Oo. Ayos yan.
Makakahuli. So ito nga pala yung lambat natin, mga lods. Yan, ang mga timbuklo. Oh, ayan oh. By Douglas. Putang ina, haba niyan. Dog, sure ball yan. Tayami, sure ball na yan, Tayami. Sure ball. So yan guys, sure ball yan. Alam mo ah. <laughs> So yan, abangan natin mamaya yung huli at so yan oh, naman daw si Douglas ng ating hulihan. Dogs, ano yan Dogs? Puta ragi siya, tampal puko yata yan. What? Ay, masarap yan. Tsaka talakitok. Ay, grupo yan, grupo, grupo. Okay, meron, meron, meron. Grupo yan. Oh. Hello. Okay, shout out. O, sige, salita muna. Putang lupit mo talaga. Ganda. Fresh na fresh. Alibangbang.
Oo, masarap hilaw pa yan.
Oops. Hey. Hey. Tojo, ano nga ba yung iniihaw mo dyan? Saan? Pakoy. Saan galing yan? Ito yung huli natin sa lambat. Ligtas. Ayun, ito nga pala si Sir. Thank you, sir, sa pahiram sa amin sa lambat. Talaga si Kuya Bugs, tinuog-tuog na kang hamag na dakula talaga yan. Buray, iniina niya talaga si Bugbugi. Pero minsan nangyaw sa vlog ini. <laughs> Sabi ba ganyan doon? Yo. Oops, itong ginagaling mo talaga. Talaga, pare Bogs, bangis mo talaga. So yan, shoutout sa ano, shoutout kay Kuya Buknoy, ba't hindi ano? Shoutout kay Berador. Yan.
Lalaot pa sila. Ano mga nila?
Sarap po.
Lalaki nga. Ito
Sarap, mamen. <laughs> Lapad mo.
Uli, uli sa lapat.